Ito tayo, guys. Lapit na tayo, guys, sa church. Ang lamig, -1. Medyo malayo yung church ko, guys. Nilalakad ko pa mula sa subway station hanggang church. Sanay dito sa Korea ang lakad-lakad. Kaya pag mahina ka sa lakad, sorry na lang. Ay, meron doon sa taas. Oh, maganda doon.
이제는 아예 안 줘.
Oh, lamig. Malapit dito yung Yongmasan. Yung bundok. Pangalan ng bundok ko Yongmasan. Pag sinabing san, bundok. San, S-A-N. Hindi sun na araw. Lamig ah. Bilihan ng pagkain ng aso. Ang tagal ng winter. Dati, last 2 years ago, maaga ang spring. Mga ganitong ano eh, medyo ano na siya, nakakapagsuot na ng ano, 3/4. Hindi pa pwede. Ano pa ito dito? Palit. Ang lamig ah. May mga ice pa oh. Hindi pa natunaw. Ayan. Ito na tayo, guys, sa ating church. Ang lamig. Ayan. Yan ang church namin, guys. Marami yan, malaki.
Ayan, oh. Nakapasok na ako dyan sa taas. Mataas yan. Laging maraming tao dito pag Sunday. 안녕하세요. Dito tayo sa first floor. Pagka umaga, ay paggabi pala dito sarado na to. Lawak oh, hanggang doon. Basement. Nasa basement tayo, guys. Basement. Galing dito. Simple lang yung mga elevator. Mababa lang naman siya. Hanggang fourth floor lang pala to. Okay. Ito na tayo. 안녕하세요.
한 30만이면 되죠.
Dami mga kwarto dito. Iba-ibang ano. Naku, may kainan dito ah. Pwede kang magtinda dito. Wow, masakit na. Bango, nagutom tuloy ako. Tapos yan ang CR dyan. Tapos yan yung kakain kami dyan. Tapos mayroon dito room ng ano, mga Mongol dito. Yan. Diyan. Tapos kami naman dito mga Filipino. Ano, Filipino community. Yan. Dito kami sa loob. Yan, charan. Okay. Ano yan? Later ulit. Bye-bye.